أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Nag-uutos ba kayo sa mga tao ng pagsasamabuting loob samantalang nakalilimot kayo sa mga sarili ninyo habang kayo ay bumibigkas ng kasulatan? Saka hindi ba kayo nakapag-uunawa?
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Magpatulong kayo sa pamamagitan ng pagtitiis at pagdarasal. Tunay na ito ay talagang mabigat maliban sa mga nagtataimtim kay Allah,
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
na tumitiyak na sila ay mga makikipagkita sa Panginoon nila at na sila tungo sa Kanya ay mga babalik para gantihan.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
O mga anak ni Israel, alalahanin ninyo ang biyaya ko na ibinayaya ko sa inyo at na ako ay nagtangi sa inyo higit sa mga nilalang para sa pagkapropeta.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Mangilag kayo sa isang araw na hindi makasasapat ng isang kaluluwa para sa isang kaluluwa sa anuman, ni tatanggap mula sa kanya ng isang pamamagitan, ni kukuha mula sa kanya ng isang panumbas, ni sila ay iaadya.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Noong nagligtas kami sa inyo mula sa angkan ni Paraon, nagpapataw sila sa inyo ng kasagwaan, ng pagdurusa. Pinagkakatay nila ang mga lalaking anak ninyo at pinamumuhay nila ang mga babae ninyo. Sa gayon ay may isang pagsubok mula sa Panginoon ninyo na sukdulan.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Banggitin, noong naghati kami para sa inyo ng dagat, kaya pinaligtas namin kayo at nilunod namin ang angkan ni Paraon habang kayo ay nakatingin.
وإذ واعدنا موسى أربعين ليلة ثم اتخذتم العجل ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Banggitin, noong nakipagtipan kami kay Moises ng apat na pung gabi, pagkatapos gumawa kayo sa guya bilang Diyos-Diyosan, matapos ng pag-alis niya habang kayo ay mga tagalabag sa katarungan.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Pagkatapos nagpaumanhin kami sa inyo, matapos na iyon, nang sa gayon kayo ay magpapasalamat.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Banggitin, nung nagbigay kami kay Moises ng kasulatan at pamantayan ng tama at mali, nang sa gayon kayo ay mapapatnubayan.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا
Banggitin, nung nagsabi si Moises sa mga kalipi niya, O mga kalipi ko, tunay na kayo ay lumabag sa katarungan sa mga sarili ninyo sa paggawa ninyo sa guya bilang Diyos-Diyosan. Kaya magbalik loob kayo.
فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Sa tagapaglalang ninyo at patayin ninyo ang mga may salang kapwa ninyo. Iyon ay higit na mabuti para sa inyo sa ganang tagapaglalang ninyo, saka tumanggap siya ng pagbabalik loob sa inyo. Tunay na siya ay ang palatanggap ng pagbabalik loob, ang maawain.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Noong magsabi kayo, O Moises, hindi kami sasampalataya sa iyo hanggang sa makakita kami kay Allah ng hayagan. Kaya dumaklot sa inyo ang lintik habang kayo ay nakatingin.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Siya ay nagbibigay buhay at nagbibigay kamatayan at tungo sa Kanya pababalikin kayo.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Naglilim kami sa inyo ng mga ulap at nagpababa kami sa inyo ng mana at mga pugo na nagsabi, kumain kayo mula sa mga kaaya-ayang itinustos namin sa inyo. Hindi sila lumabag sa katarungan sa amin, subalit sila noon sa mga sarili nila ay lumalabag sa katarungan.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Nung nagsabi kami, magsipasok kayo sa pamayanang ito at kumain kayo mula nito saan man ninyo loobin ng masagana. Magsipasok kayo sa pinto ng mga nakayukod. Magsabi kayo, pag-aalis sala. Magpapatawad kami sa inyo sa mga kasalanan ninyo at magdaragdag kami sa mga tagapagganda ng gawa.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ngunit nagpalit ang mga lumabag sa katarungan ng isang sabing iba sa sinasabi sa kanila. Kaya nagpababa kami sa mga lumabag sa katarungan ng isang pasakit mula sa langit dahil sila noon ay nagpapakaswail.